Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral ng Baitang Pito at gurong naglalayag sa walang hanggang kaalaman na mayroon ng Timog Silangang Asya. Narito tayo ngayon sa unang markahan, ikalawang linggo, na tumutukoy at pumapaksa sa pisikal na heograpiya ng Timog Silangang Asya. Narito tayo upang higit pang kilalanin ang ating rehiyong kinabibilangan dahil alam natin na ang rehiyon na ito ay may malawak ng ugnayan pa simula pa lang noong unang panahon. Matatandaan natin na tinatawag na tayong Nanyang ang ating rehiyon ng mga Chino habang Nanyo ng mga Hapones. Hindi po ito yung pagmumura, ha? At nangangahulugan nito na South Seas o mga timog dagat. Ganito tayo ituring dahil narito tayo sa isang partikular na rehiyon na gamit na gamit ang karagatan sa usapin ng pagkakalakalan. Ang Timog Silangang Asya rin ay nakikita natin, no, na isang lugar kung saan makikita natin mag-uumpugan, magsasama-sama ang iba't ibang mga plato. Hindi ito yung sa kainan, bagkus ito yung mga plato ng mga kontinente, no? Una, nandito ang tagpuan ng tatlong pangunahing continental plates. Nandito ang Eurasian plates, ang Indo-Australian plate, at ang Pacific plates. Sa pagdating naman sa sukat, makikita natin na mayroong 4,500,000 square kilometers. But to be exact, meron tayong 4,496,219.36 square kilometers. Ganito kalaki ang rehiyon na kinabibilangan natin. Makikita ang lokasyon dakong silangang bahagi o dulong silangang bahagi ng Asya malapit sa Ecuador. At makikita din natin kung exact location naman ng ating batayan, pinagigitnaan natin ang 22 degree, no, hilagang latitude at 11 degrees timog latitude, at pasilangan ang ating mga longitude mula 80 degrees longitude hanggang 141 degrees longitude. Makikita naman natin sa mga bisinal nating lokasyon ay ang sumusunod. Nasa silangan natin ang Pacific Ocean, habang nasa timog natin ang karagatang Indian at kontinente ng Australia. Habang nasa kanlurang bahagi naman natin ang Look ng Bengal at karagatang Indian. Makikita natin na nandito yung Indian Ocean sa pagitan ng kanluran at timog dahil ganyan kalawak ang karagatang Indian. Kadalasang hinahati ang rehiyon na to sa dalawa. Narito ang mainland o ang kalupaang Timog Silangang Asya at ang maritime o ang pangkapuluang Timog Silangang Asya. Nakita na natin ito sa gawain isa kung saan naiuuri na natin kung sino-sino ang mga bansang kabilang sa mainland. Nariyan ang Myanmar, Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia. Habang nandun naman sa insular ang Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei Darussalam, Pilipinas at Timor-Leste. Ang mainland na Timog Silangang Asya ay kilala sa CLV countries o ang Cambodia, Laos at Vietnam. Ito ay kilala rin bilang French Indochina. Sa kalaunan na ating mga tinatalakay na video lesson, ang CLV countries ay magkapabilang sa tinatawag nating French Indochina.
At Indo-Chinese Peninsula. Mas kilala siya dito. Habang kabilang din sa atin dito ang Malay Peninsula dahil ang kabilang wangis ng Malaysia ay nakadikit, no, sa mainland na Timog Silangang Asya. Ito ang kanlurang bahagi at nakalatag ng may 144,841 kilometro mula sa ulo ng Gulf ng Thailand hanggang Singapore. At ito ay tulay sa pagitan ng insular Southeast Asia at mainland Southeast Asia. Ang pisikal na katangian ng rehiyon ay hindi maikakailang pamilyar na pamilyar sa atin. Actually, parang kinanta pa nga ito ng Bini, no? Dahil tayo ay kabilang sa mga islang pantropiko dahil nasa tropical na rehiyon tayo. Kaya tiyak ang kaaraw at mga kaulan natin, no? Ang tag-ulan at tag-araw na panahon. Tinataya na ang umiiral na monsoon ay nagdudulot ng malakas na pag-unlad nito noong Abril hanggang Setyembre, higit na partikular sa Pilipinas at Indonesia. Dahil dito, makikita natin, ang karaniwang panahon ay tag-ulan sa mga ganitong panahon. Ang banayad na monsoon naman mula sa hilagang bahagi ng Asya ay nakararanas ng banayad na monsoon o tag-init mula Oktubre hanggang Marso. Ngunit ang mga bahaging ito na nababanggit natin mga buwan ay tila nagbago na sa haba ng panahon, no? Dahil dulot na rin ito ng climate change. Ang dating Abril na inaasahan ay umuulan na pala, ngayon ay pag tiningnan natin, heat index na minomonitor natin sa ating bansa. Habang ang Oktubre naman ay inaasahan ng umiinit, no, ang ating kapaligiran, no, nagiging tag-init dahil banayad na monsoon, ang nangyayari ay nagiging tag-ulan pa rin. So, yun ay bunga ng tinatawag nating climate change. Masasabi rin natin na ang ating rehiyon ay sa mainland ay mayroong mga katangiang pisikal na partikular ay ang mga bulubundukin. Higit na nag-a-adjust ang mga tao dito dahil sa pananamit at klima na kanilang dadanasin. Karaniwang nagsisilbing hangganan ang mga bundok na ito kaya hindi ito madaling napasok ng mga mananakop noong mga panahon na kung saan ay higit na namayagpag ang mga Europeo sa panggagalugat. At may malawak tayong kapatagan dahil tinutubigan ng mga ilog. Higit na partikular tayo dito sa natutubigan ng ilog Mekong, Irrawaddy, Red River at higit pang mababanggit natin kalaunan. Ang pisikal na katangian din ng rehiyon, partikular sa kalupaang Timog Silangang Asya, ay makikita natin na nakahanggan doon sa Tibetan Plateau, no? Ang tinatawag nating rooftop of the world. Makikita rin natin yung pagkakaroon natin ng mga Naga Hills, Patkai Hills, at bundok ng Arakan Sab. Pagkakaroon natin ng mga ganito sa bansang Myanmar.
Makikita rin natin na ang mga bundok na to ay hindi lamang bundok na nagsilbing pagitan at harang sa mga mananakop o kaya naman ay hangganan ng mga lugar, bagkus naging bahagi rin ito ng kultura ng paniniwala dahil nagiging karaniwan, no, na ito ay pinagdadausan ng kanilang ritual. Nakita natin to sa Shan Plateau, no, sa silangan ng Myanmar. Nakita natin yung Khorat Plateau, mayroong gampanin nito, no, sa heograpiyang pantao na mayroon ng rehiyon. Gayun din naman, ang pisikal na katangian, nakikita natin, no, sa anyong tubig, makita natin yung Ilog Mekong, Red River at Ilog Irrawaddy. Mahalaga ito dahil ito ay nagsisilbing irigasyon sa ating mga pananiman. Habang ang ilog na ito ay nagsisilbi sa irigasyon, mayroon din naman tayong ilog na nagsisilbi sa komersyo, no? Ilog Salween at ang Ilog Chao Phraya. Bakas na bakas ang pag-unlad ng higit kumulang na ilang kabisera ng bansa sa Timog Silangang Asya dahil dito. Ang pisikal na katangian ng rehiyon din, partikular sa Ilog Mekong, ay nagbibigay transportasyon, no? At higit na kapakinabangan, partikular sa mga bansang Cambodia at sa bahagi ng Timog Vietnam. No? Pinakamalawak na kapatagan ng rehiyon sa ibabang Mekong Basin ang binibigyan mismo ng kapanatagan sa pagsasaka at agrikultura ng ilog na ito. Dagdag pa, ang pisikal na katangian ng rehiyon, no, ay mayroong narito sa rehiyon ang pinakamalawak na lawa sa buong Timog Silangang Asya, ang Tonle Sap. Habang tapos na tayo sa mainland, dumako naman tayo sa pangkatubigan, no, ang insular, ang pangmaritimo na Timog Silangang Asya. Higit na kilala ang rehiyon na bahagi ng rehiyon na ito sa kipot, dagat at mga ilog. Ito ang nagbuklod sa mga pamayanan dahil sa pagpapalitan ng produkto, pananahanan ng mga tao na malapit sa kanilang mga trabahador at pinagtatrabahuan. Dagdag pa, ang mga karagatan na siyang daungan, daanan ng mga kalakalan. Ang kanlurang dagat ng Pilipinas ay isa sa mga makikita nating testigo at saksi sa aking sinasabi. Habang ang pangkapuluan, taglay din nito ang matatayog at matagal na, no, ng mga strait o mga kipot. Bakit? Ang kipot ng Malacca, kipot ng Sunda at kipot ng Makassar ay ang mga kipot na higit na alam natin na mahalagang daanan o daungan at higit sa lahat bagsakan ng produkto. Bakit? Dahil higit kailanman, mainam ito para sa mga sasakyang pandagat. Ba't hindi Pacific Ocean, Sir Eppie? Dahil ang Pacific Ocean, alam natin ang panganib na naidulot nito. Let us learn from the lesson na anong naidulot ng paglalakbay ni Ferdinand Magellan sa kanyang paglalayag. Diba?
Habang ang mga kipot na ito ay nagsilbi sa pangangalakal o kalakalan sa Timog Silangang Asya, mayroon ding malalaking isla ang Timog Silangang Asya, partikular ang pangkapuluang Timog Silangang Asya. Narito ang Borneo, Sumatra, Java, ang Luzon at Mindanao. Ang mga ito ang mga pinakamalalaking isla na matatagpuan sa rehiyon at pinaniniwalaan din na pinagmulan ng mga sinauna na progreso at pag-unlad sa mga lugar na kinabubuhatan nila. Ang rehiyon din ang kinalulugaran ng tinatawag nating banggaan ng iba't ibang mga plato. Diba? Kitang-kita na ang pangkapuluang Timog Silangang Asya ang mismong Pacific Plate. Diba? Tagpuan nito ng hangganan ng Timog Silangang Asya, partikular sa tatlong tectonic plates na nagsasama-sama pag tiningnan natin ang dakong ito sa presentasyon. Dagdag pa, ang pisikal na katangian ng pangkapuluang Timog Silangang Asya, narito kapabilang ang mga shelf. No? Ang mga shelf na tinatawag nating Sunda Shelf. Nasasaklaw nito ang mula sa baba, no? Mula sa baba ng Thailand, Malaysia, ang Java, Sumatra, Borneo, at ang timog na bahagi ng Mindanao, ang ating Zamboanga, Sulu, Tawi-Tawi, dun sa Sunda Shelf. Habang kabilang naman sa Sahul Shelf, ang mga huling mga probinsya, huling mga isla ng Indonesia, New Guinea, Australia. Makikita natin na ang rehiyon na to, ang mga shelf na to, ay pamumugaran din ng penomenong tectonic. Kaya hindi lihis sa ating mga karanasan at kaisipan na maaari ang mga aktibong bulkan dito ay magdulot ng pagyanig at madalas na paglindol. Ang rehiyon sa kabuuan ay mayroong vegetation cover din. Ngunit talakayin natin ang kaso ng Indonesia. Ang kaso ng Indonesia, makikita natin na meron siyang 150 aktibong bulkan. Bagay na malaki ang kontribusyon kung bakit naging 18,000 mahigit ang kanyang mga pulurin. Di ba? Ang isang halimbawa natin dito ay kung paano ang paglaganap at paglaki ng bilang buhat ng sumabog ang Mount Krakatoa. Ang Bulkang Krakatoa, sumabog noong 1883 at sa pagsabog nito, nakita natin, no, yung malagim na karanasan nito. Ngunit nakita rin natin yung land formation. Sanhi ng kabuuang pagkasira ng bulkan na lumikha ng maliit na mga pulo. Nakikita natin dito sa larawan, mula dito sa tatlo, no, sumabog siya at nagkaroon ng anak Krakatoa. Ang vegetation cover ng Timog Silangang Asya ay ang nagpapatunay naman na may iba't iba tayong ugnayan ng klima at heograpiya. Isa na rito ang dalawang pangkat ng mga kagubatan. Una, ang kagubatang tropical evergreen. At makikita na natin yung isa pa, yung kagubatang deciduous. Mapapansin natin ang tropical evergreen, medyo meron tayo niyan, no? Particular sa Sierra Madre. Ang kagubatang deciduous naman, makita natin hiwa-hiwalay.
Ngayon, ano ang ating mapapansin? Sino-sino ang mga bansang kabilang? Sa kagubatang tropical evergreen, narito ang Cambodia, Timog Vietnam, at ang timog na bahagi rin ng Thailand at ang Pilipinas. Habang ang tropical mga deciduous, no, kagubatang deciduous, makikita natin ang Indonesia, Myanmar, Hilagang Thailand at ang Laos. Ang vegetation cover naman ng Timog Silangang Asya, makikita rin natin ang palumpon ng mga bakawan o ang mangrove belt. Mahalaga ang mga mangrove belt na to dahil isa to sa nakatutulong upang higit na mapanatag ang karagatan. Ginagawa nitong banayad ang mga alon. Meron tayo nitong 360,000 na ektarya, no, ng bakawan sa Pilipinas. Napakahalaga nito, no? Isang may babahagi ko lang na kwento. Nung kami pumunta sa Leyte, alam naman natin ang karanasan ng Leyte, no? Yung pagkakaroon ng Yolanda, karanasan ng Yolanda noong 2013. Nakita natin dito yung pagtaklob talaga ng Tacloban. Kaya nga ito Tacloban eh. No? Tinakloban talaga siya ng isang malagim na insidente. 100 years back, ganun din ang nangyari sa kanya. Kaya siya Tacloban. Ngunit subalit datapot, ba't natin nabanggit ang mga bakawan? May isang lugar sa Leyte, no? Malayo-layo na sa Tacloban. Eh, tila naging benepisyo sa kanila pagkakaroon ng mga bakawan. Sa Baybay Leyte, kung hindi ako nagkakamali ito, no? Patungo kami sa Kalanggaman at nakita namin ang islang ito. At natanong ko sa ilang mga lokal kung kamusta sila ng panahon ng Yolanda. Naranasan din ba lang nila yung hampas dagat, yung malagim na pagkakaroon ng tubig, pagbaha, pag-wipe out ng mga kabahayan nila. At isa sa mga bagay na kanilang pinasasalamatan ay ang mga bakawan. Nagsilbing proteksyon ng mga bakawan upang higit na hindi maging malakas ang mga alon na pwedeng tumama sa kanila. Dagdag pa natin sa vegetation cover ng Timog Silangang Asya ay ang kagagubatang upland. Mayroon tayong dalawang makikita rito. Isa ay ang pagtubo ng mga puno ng maple. No? Alam ko particular ito sa hilaga, no, ng Timog Silangang Asya. Dagdag pa ang Gabaldon, no? Ang tabig saluran ng Tubinga ng Nueva Ecija sa Gabaldon. Kung pamilyar kayo sa mga Gabaldon Building o Gabaldon Building Schools, halimbawa natin dito yung Legarda, no? Legarda, alam ko Juan Sumulong ay isa rin, no? Dahil ang kanyang mga punong kahoy ay kinuha mula sa Gabaldon, Nueva Ecija. Kaya siya tinatawag na Gabaldon Building. Sa kabuuan, makita natin ang epekto ng katangiang pisikal ng rehiyon sa pamumuhay ng tao. Nakita natin na ang anyong tubig ang nagsilbing tagapagbuklod, no, tulay sa palitan ng mga kalakalan, kultura at ideya ng mga taong nananahan sa rehiyon. At higit pa, ang pisikal na katangian ng rehiyon hindi maiaalis sa pamumuhay ng tao na ito ay nagkaloob sa atin ng pagkain, Tabang na tubig o fresh water, pagsasaka or farming, o higit sa lahat, hanap buhay na nakabatay sa lupa, transportasyon at siyempre ang pag-inog ng kaisipan mula sa iba't ibang tao at paglawak ng koneksyon at ugnayan nito sa mundo na kinapapalooban at kinalulugaran. Naway natuto tayo sa ikalawang linggo ng pag-aaral natin sa Pilipinas at Timog Silangang Asya. Hanggang sa muli, mga mag-aaral ng Baitang Pito.